755 po yung delivery fee. So, meron tayong pahinante mga boss dahil nag-deliver tayo ng bed dito sa San Pablo, Laguna. <laughs> Salamat po. Salamat. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat at meron na po tayong booking dito sa Transfortify at napakalapit lang yung deliver nito mga boss. Ito po, nagkahalaga po siya ng 606. Meron po siyang kasamang tao, ayan, dalawa. Yung kasamang tao na dalawa mga boss, kasama na po yan dito sa sisingilin natin. Yan o, may nakalagay po dito, collect cash from customer. Singilin natin sila ng 766, may kasamang dalawang tao. So dito naman kay Transfortify mga boss, nakalagay naman po sa details ng booking kung sisingilin natin ng cash yung customer po natin. Pag online payment naman po, may nakalagay sa booking niya, no cash collection sa customer. So yan po pangarga natin mga boss. Gamit sa construction. Pag once na nakarga na mga boss yung mga item ng client po natin, huwag niyong kalimutan na pumirma yung client po natin. May nakalagay naman yan sa booking po natin para next proceed na po tayo papuntang drop off. Dito na po kami sa drop off location, Coral Garden. So ito po mga boss, pagdating nyo dito, picturean nyo yung item. May nakalagay naman dito, upload photos. Pindutin nyo yan. Tapos picture yung item. Yan. Tapos may nakalagay na okay. Okay nyo. So ito na po yung lalabas. Tapos next. Tapos slide for customer signing. Yan, papirma natin yan kay sir. Yan, pirmahan mo lang sir. 766 lang yung bayaran. Pagkatapos pirma ni client, accept delivery. Ganun lang kasimple ang pagde-deliver dito sa Transfortify mga boss. At yun po, cash po ang ating na kuha ngayon. Yan, bombo, 450. 766 ang siningil natin sa customer po natin. Makita nyo naman dyan sa mga booking ni Transfortify, may nakalagay na cash. Pwede kayo mamili dyan, wallet.
Tama ba yung matris? Okay, okay na yan. Ito yung deliver namin mga boss. Hospital bed. Hatid muna natin to bago tayo magkuha ng mga booking kay Transportify at saka kay Lalamove. So dito po yung bahay ng client namin mga boss. So nababa na namin yung hospital bed. Sila na lang mag-assembly. May kasama naman tayong painante. Pag hospital bed, may mga kasama po talaga tayo. Tapos ibalik natin yan mamaya sila sa bahay. Meron na po tayong nakuhang booking dito naman kay Lalamove. Kakatapos lang po namin nag-deliver ng hospital bed doon po sa Valencia, sa Domingo. So ito po nakuha naming booking at on the way ito ng Malate, Manila sa Overland, yung lagi naming pinapadalhan ng tracking. At nagkahalaga po siya ng 850 plus. Ito po ay ang booking na ito ay naka-priority. On the way na po tayo sa pick-up location. Sir? 25? 25. Meron na po tayong next booking mga boss. Naghintay-hintay tayo ng booking dito sa Manila. At ito po, nakakuha tayo ng booking dito sa Transportify. Yehey! At itong booking na ito mga boss ay light van. Ang tawag dito sa Transportify, mga 300 kg. Ano pala, 600 kg na kotse. Ang tawag dito mga boss ay light van. Yan po mga boss. 755 po yung delivery fee. Yan, naka light van. Yan, nakita nyo. Let's go, pandawin na tayo sa pick up location. Napakalapit lang. Ito lang yung pangarga natin dito mga boss, oh. Napaka konti lang. Mga maliliit lang pala yung mga pangarga dito sa Transportify. Yan lang, oh. Pangkotse lang kasi yung binook eh. Pang 600 kg.
Happiness for me. There is only one wish on my mind.
Records. Good morning sa inyo lahat mga boss. Pagpatuloy lang po natin yung biyahe natin kahapon. So ito naman mga biyahe namin ngayon ay mga hospital bed. Meron kaming deliver mamaya papuntang San Pablo. Ang delivery charge nasa 1,793. At ito muna yung unahin namin kasi mamaya pang alas 3 po itong papuntang San Pablo. At ito namang isang deliver namin papuntang Bartolome, Novaliches. Unahin muna namin ito ihatid. At naghahalaga po siya ng 950. Alright, tawagan muna namin to. Pa-on the way na kami mga boss sa una namin deliver dito po sa San Bartolome. Galing dito sa amin, 9 kilometers. Saktong-sakto din mga boss yung pinag-delivera namin. Followers po natin sa subscribers. Shout out sa iyo, sir. <laughs> Mga boss, dito na namin na-assemble yung bed para diretso na doon lagay sa bahay nila.
Divisoria?
Hindi, sa Rizal Avenue. Pag wala kaming deliver sa Lalamove, pag may mag-order ng mga hospital bed, kami yung nag-assemble. Ito yun, sir.
Madali naman kayo makontak, di ba?
Yan po, at ito na po naiwan mga boss, itong papuntang San Pablo, Laguna. So magsabay po tayo papuntang Laguna. Try natin kung anong lugar yung mapuntahan natin papuntang Laguna ba yan o San Pablo.
A few moments later.
Meron po tayo nakuhang pangsabay mga boss papuntang San Pablo, Laguna. At ito naman pangsabay natin ay pa on the way po siya ng Muntinlupa lang sa halagang 1,400. So ito po ay naka 1,000 kg. Pick upin lang natin dito banda sa May Quirino dahil nandito po tayo nagde-deliver sa San Bartolome kanina sa hospital bed. Yan mga boss, ito po yung pick up natin dito. 10 bubble wrap at saka 5 kahon. Ayan po mga boss, nababa na yung mga bubble wrap natin.
Binubuhat ko si Lola bilang 1, 2, 3, 4.
Siya na nag-a-adjust.
Siya na
Sabi mo, kuya, ha?
Sige lang, mahina kaming. <laughs> Salamat po.
Salamat. Yan, kakatapos ng mga boss na simple namin yung bid dito sa San Pablo, Laguna. Ayos, meron na po kami nakuhang booking mga boss dito po sa San Pablo, Laguna. At dadalhin lang po natin ito sa Balingasa. Napakalapit lang po ito sa atin. At least meron po tayong dala pa uwi. At ito po ay 600 kg. Nagkahalaga po ito ng 1,267. Kinuha na namin mga boss kaysa babalik walang dala. Panggas lang natin. Paldo na naman tayo nito. <laughs> So, yung iba nasa unahan pa. Sige, sige. Ay mga boss, meron tayong painante mga boss. Dahil nag-deliver tayo ng bid dito sa San Pablo, Laguna. So yan po yung mga pick up natin dito. Yan. Diyan lang, okay na yan. Alright, so ito lang po mga boss yung pick up namin dito sa San Pablo, Laguna. At ito po ay mga niyog. Yan lang po. Salamat mama.
Dito pwede rin ulit kayong bumalik dyan.
Oo.
Mas maano.
Masikip na dyan oh.
Eh dito, highway na to eh.
Oo. Alam ko dyan may luso.
Eh Bonifacio.
Sige, sige. Salamat ah.
Pwede